Si Ate Bising talaga adik sa bingo ko. Hmm. Tingnan ko ngayon, bingo bingo ka. Mga bili mo yan. sixty-five lang to, isang daan daw.
Sandaan niya. Alam mo ba?
Ba't nagmahal na?
Sandaan niya. Mahal nga eh.
Di ba dati seventy lang to?
Oo. Sandaan niya.
Tara guys, bingo tayo mamaya. Oh.
Guys ka pa ng guys dyan.
<laughs> Guys, guys, guys.
Guys, guisan ka pa. Gusto mo pang makulong sa
<laughs> Isang libangan ng mga senior guys. Pampa, ano ng memory. Sa mga, diba?
Mga utak.
Yan ang benefit yan.
Mga benefit, walang benefit dito. Kamatayan ng benefit nyo.
<laughs> Kamatayan.
For the mama.
Wala kayo yung, ito, ganda numero to, oh.
Ganda nga, no?
Oo.
Sir, palitan mo na yung card mo. Para mapalitan mo.
Hmm? Dalawang taon na yun eh.
Tatapon ko yung pag ako naka, ano.
Tagal na pala tayo ng bingo na, dalawang taon na pala tayo, no? Ate Bising, no?
Hindi naman.